Luto po ako mga bro, igan ng pakbet. May sahog na kalabasa, talong, okra, pakbet po mga bro, igan. Ito lang medyo matagal-tagal lutuin mga bro, igan, yung kalabasa. Pakbet po. Sitaw, meron din po sitaw mga bro, igan. Ayan. Sitaw. Sitaw, kalabasa, okra, talong. Yan po ang sahog. Tsaka pegi. Alam niyo po ba yung pegi? <laughs> Baboy po, baboy. <laughs> Ayan. Baboy. Ito naman, gabi. Meron din po. Nilagyan ko po ng gabi. Para malapot-lapot po yung sabaw. Sabaw ng pakbet. Ito naman po mga bro, again, lalagay ko naman yung dahon ng ampalaya. Kasi kaya ko po inulit ito, mapait po yan pagka sinabay doon sa mga ibang gulay po ba. Mapait po. Yung iba po ang nilalagay bunga. Pwede na naman din po yung dahon. Dahon po nilagay ko, hindi po bunga.
Tsaka po, ano, sili. Ayun, umimpis na po, mga bro, ganyan yung ano, yung talbos ng ano, tanggal talbos po ng ampalaya. Hindi naman po kailangan, ano, halo-haloin niya, papait po yan, mga bro. Pagka po hinahalo. Medyo ano ko lang yung mga nakatayo. Mga nakatayong dahon para maluto. Ganyan lang po yan, mga bro. Mga testing yan. Ayos. Luto na po, mga bro. Okay na. Ayos na po yung pakbet. Try ko na po. Okay na. Masama po kasi pagka ano eh, hindi po maganda pagka luto-luto yung ano, yung dahon ng ano, dahon ng ampalaya po. Sige po, mga bro, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless. God bless to all po.